Okay mga katres, January eleven. eleven na. Okay. So gabi mga katres, no, natay gihatag nga pairing nga six blank two og two zero. No, imagine wa jud ninyo na respetar na. <laughs> Kung bahin ninyo ba? So on the spot jud mga katres atong pairing gabi. Oh. So gihatag ko ana nga pairing kani ato sure win pairing ni nato gabi. Nya kani mo ni siya ako ang best analyze. Gi-combine ra ta ninyo, imagine na ta mo, ah, ugha kita porte ba yung targeta mga tres? Nakahatag nako. Right, plaster na ta pang alas dos nga draw kay naatay importante kay rong numero nga atong bagdukanan. Hmm, asa naman no? Okay, so sa tanang mga nakasabay gabi, mo congrats gyud ko kay naa jud tay gihatag ana gabi. Nya mi on the spot gyud mga katres ang atong pairing. Hmm. Imagine pa to niyo gabi, agoy, daog unta mo. Right, watuwa ta kadiyot sa uban. Hmm. Akong signal mga tres murag hinay kay karon. Bot nga ano na ni. Murag hinay yun siya. Hmm. Bot nga ano ni akong signal ron. Sige lang ha, huwat-huwat lang ta kay tanaw na to kanang naa na ba kay mga tawra na to gamay kay hmm, hapit na, nuwebe na ba ya? Oh. Pag-comment mo mga tres para mabaw-an ako nga nana mo kay magsugod na dayon ta kay naa tay dakon ron.
Pag-comment lang mo dira. Sugod na ba ta? Kay basin og wa pa mo dira isukok tabi. May nang sorta nga nana mo. Okay. Kalarga. No, kay wa man may nagpakita diri gud sa kuha nga views. So, basin og sa signal ra ni or basig wa gyud ni tan-aw. <laughs> Okay. Sugdan na nato ha. Kay oras na. Nuwebe na baya. Alright. Kani mga tresa naatay banatanan sa alas dos. Basin og mondaspat ni mga tres, di lang ta kumpiyansa. Mao ni akong pairing rong adlaw. Ug namoy pamaris ana, parisin ninyo ha. Oh, parisin na ninyo basin namoy pamaris ana mga tres. Testingi lang yun ninyo kung sa inyong uh, uyunan ana nga ipares. Kamo na bahala ha. So mao ni akong guide karon. Di na kay ko magdugay. Wa ko kataya gabi kay naggrocery karon. Oh, sayang. Sige ma'am, okay na. Kisa pa'y lain dira, pa-comment daw mo mga tres kay basin sa signal problem ra ni. Mm, basin hinay hinay lang naka nakakuha ng mga uban. Okay. So na ko'y pasikreto numero karon sa kabuok ha. Atong testingan. Basin dai og surtihon taron. No, di ba ka magdubli ron no? Ah, one one no, kuya kay mag one one ron mga tres kay eleven ba ron. Mag one one mamitsa ba? Mm, mag one one. Ang naa sa one, ang kung mag one one ron, ang nasa kong guide kay one one three. Oh, one one three ha. Alas dos ba na ni gawas. Naa ako ka tres naglantaw. Oh, ikaw ra man sa usa ma'am. Wa may nag-message lain diri. No? Oh. So kani ako ang ihatag ninyo karon mga katres. Kani nga numero. Manta molusot dayon eh. Kamo na lang balag slide ana basta mao na ako ang mao na ako ang hatag ninyo karon. Ha? Yanabi na eskalera, pila lang ninyo eskalera o ganahan mo. Mga katres ha, pila ninyo eskalera. O ganahan mo. Sa mao na ako ang best karon nga pairing. Ug namoy ika-slide ana, i-slide lang ninyo mga katres ha. Kay ta siguro basta akong sure nga number karon mga katres kay uno. Ha, kay na sa alas dos. Oh. Ya, basin daig motugot, motulog yun. Oh.
Okay, daghang salamat. Ta magdugay eh kay napakulakon mga tres. Mag-live ko alas nuwebe na. Dili ko karon maka-live sa alas dos siguro o alas singko. Basin alas nuwebe na ko ka-live ani mga katres. Alas nuwebe sa gabi puhon. Maabot. Okay? Okay, larga na. Moadto na ta mga katres kay napatay daghang lakon. Nagdali baya ko. So enjoy mong tanan karong adlaw ha, kay di kay ko ka-live ron. Yan ako lakaw sa karong adlaw mga katres. Importante. Mao na ara lang mo dira. Wat lang mo mag-live ko alas nuwebe. Kung naay sure win pairing nagpakita mga katres akong ihatag ninyo, mag-live jud ko siguro. Wa pa may sure win pairing ron. Kay nahurot na gabi eh. Nakuha na tanan. Basin karon naay naipakita si P C S O karon, naihatag sa P C S O ron nga pairing nga sureball gid mo gawas. Basin maka-live ko alas singko nga draw ha. Okay na. Ya, slide lang na ninyo ha. Basta mao na kong pairing mga tres kanang nasa una ug ikaduha. Basin diay mutugot, mulugwa diay. Wa ta kay baw, di ta ka sure. Basig swertihon day ta. Okay, so daghang salamat. Agto na ko ha. Shout out ko Shelry Mante Mayor. Basin dili pa ko mupasa ron sa kuan mga tres sa mga nagpa-member kay di mo among ko sure good nga numero karong alas dos, di ko ka pasalig ninyo. Ana ra ko mohatag og pahabol ug tan-aw nako nga ko'y sure win gid. Ara lang ko mo pahabol ha. Basin day karong alas singko na sure win. Basin day og makahatag ko ninyo karon. Bye-bye, amping mong tanan.